What's up, guys? May tanong ako. Kilala niyo ba ang pinakamahusay at pinakamalupit na teacher? Siyempre, yun ang ating mga nanay. Alam niyo kung bakit? Kasi halos lahat ng subject kaya nilang ituro ng hindi mo namamalayan. Tingnan niyo to. Hoy, ikaw, wala ka nang ginawa dito sa bahay, ah. Maglinis ka ng kwarto mo. Puro ka computer. Papatayin ko yung computer na yan. Ano? Isa. Opo. Ah, dalawa. Papatayin ko na po. Wait lang. Dalawat kalahati. Naku, pag ito umabot ng tatlo, malilintikan ka talaga sa akin, bata ka. Tatlo. Ay, dinadagdagan mo pa, binibilangan mo rin. Ano? Ay, papatayin ko talaga yan. Lahat ng sinasabi ko, ipasok mo sa tenga mo para makaintindi ka. Hindi yung nagsasalita ako, ikaw di ka nakikinig. Parang cotton buds to, ipasok mo. Aray. Ipasok mo sa tenga mo. Grabe naman, ma. twenty lang. twenty lang tong baon ko. Cornetto lang mabibili ko dito eh. Nung bata ako, piso lang baon ko. Maswerte ka pa nga, twenty yang sayo eh. Kaya huwag ka magreklamo ha. Hindi pinupulot ang pera. Hindi ako nagpakahirap iiri ka at iluwal sa mundong to para lang suwayin mo ako ha. Ayaw ko na, busog na ako. Ubusin mo yan. Kada butil ng kinakain mo, pinagpaguran namin ng tatay mo. Dugot pawis namin yan. Kaya wag mong sasayangin yan. Ubusin mo yan. Dapat simot na simot. Yung plato na parang hinugasan. Ang tanda-tanda ko na mo. Hindi na ako bata. Ah, matigas na buto mo. Sobra-sobra ka na sa calcium. Yung bungo mo matigas na. Sabihin mo lang kung kaya mo nang alagaan yung sarili mo ha. Para di ako nagpapakapagod dito. Ma, si Jimboy, naagaw yung P S P ko. Ibigay mo yun sa kapatid mo. Hindi, malilintikan ka sa akin, ha? Di naman siya marunong nito, eh. Ikaw, tanda-tanda mo na, yung pamagparaya. Ibigay mo. Ayoko nga. Gusto mo na naman mabilangan, eh, no? Ibigay mo. Sumagot ka kapag kinakausap kita, ha? Eh kasi, mami. Ah, sumasagot ka na ngayon, ha? Sumasagot ka na. Kailan ka pa natutong sumagot? Kanina lang, sabi niyo po kasi sumagot ako. Ma, nakita mo yung remote? Nandyan lang yung remote. Hanapin mo dyan. Asan ba yun, ma? Naku, pag hindi mo nakita, makikita mo hinahanap mo. Ma, ano daw? Ma, di ko mahanap yung remote. Mata kasi ginagamit sa paghahanap, hindi bibig. Ma, bagsak po ako sa math. Bagsak ka na naman. Manang-mana ka talaga sa tatay mong unggoy. Hindi ka gumaya sa nanay mong magaling at matalino. Ano si mama feeling? Tumakbo ka na. Siguraduhin mong di kita abutan, kundi lintik ka. Kita mo to? Plaplak da sa mukha mo to. Sasampal ko sa'yo talaga to. Ha? Ha? Ha?
You watch me bleed until I can't breathe. Shaking, falling onto my knees. And I